Dito ka, dito ka sumayaw.
Aba, aba, aba. Yari na.
Tito Bino, Tito Bino.
Oh. Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale ang episode na ito, ano po? Ah, uh, atin pong itutotal, yung total na harvest natin dito, ano? Kung nakailan tayo sa lahat. Tapos, ngayon po naman ay may mga tira pa tayong anihin. Oh, yan. Bale, ito na po. Q. Bale, ito po yung unang harvest natin. Day one. Tayo po ay naka forty kaban po. Oh, yan. forty kaban. Ang nakalabor po nun ay fifteen katao. Yan, dito po yun natin nakuha yung forty kaban. Yan, may binilad pa po tayo dito. Tapos po, day one po yun, itong side na ito. Day two, itong side na ito, naka forty-seven kaban po naman. Oh, yan. Ay di bali yun po, nakailan ng kaban tayo? forty plus forty-seven, eighty-seven kaban po. Ayan, pupuntahan pa po natin yung iba. Hanggang doon po sa labak. Oh. Ito po ang mga napagkuhanan. Abante po tayo sa ani. Oh. Magandang balita po. Yan, may mga natira-tira pa po tayo dito. Tapos yung pinakamalaking pitak natin doon, natira pa. Ganyan po, kadami ang nakuha natin ngayon. Oh. eighty-seven kaban. Bali sa eighty-seven kaban po pala, nung day one, ang tao natin nun ay fifteen. Day two ay sixteen. Nung day three po ay seventeen. Yan, yan po ang mga labor natin. Oh. Uh. Lakad. Tapos dire-diretso na hanggang ibaba. Bali dalawang station lang po ang ating nagawa. Oh. Ari po, hihintay na lang natin yung pagkahinog nung yung mga green green pong yan. No? Sayang po naman ay kung i-harvest agad at yan. No? Kung i-harvest ng mahilaw-hilaw pa, hilaw-hilawin.
Tapos bisitahin na rin po natin yung ano, yung iba pa natin mga natitira. Yan, katulad po nito. Oh. Lakad! Ibaba. <coughs> Bale, ang variety po natin ay Bigante Plus. Oh, yan. Bigante Plus. Ang pinatakan po ng sa hakot natin ay one twenty per sixty pesos per sako. Aray ko, sakit eh. Bale, po i-update na rin natin sa natira nating anihin. Ay, ilang araw pa rin po pala rin bago tayo makaano din eh. Uh, grabe sarap ng hangin. Ya, ilang days pa po aray oh. Yan pa po ang natira sa atin. Tapos po yung tinimbon doon, yung po yung isang station, nakaano po naman tayo doon. forty-two kaban. forty-two. Doon sa kabila eighty-seven plus forty-two, seven plus two, nine. eighty-seven, eighty-seven, forty-two. Aba, paano ba yun? eighty-seven. eighty plus forty, one twenty. one twenty-nine, one twenty-nine kaban po lahat ang ating na-harvest. Tapos ito pa nga po yung tira. Malaki na rin yung tanim natin saging. Ay, yung isa natuluyan na oh. Sa suwi po naman tayo babawi doon.
Ay, ayos na. Oh. Malapit na rin po. Or po hindi natatagal ng ten days. Mag-aani na tayo dito. Ayun po, bali one twenty-nine kaban. Ang tinira po natin doon ay sa unang pangkain natin, apat na sako po. Oho. Puro sako. Kasi oh, tayo magtitira ay dito pa sa bandang sa harvest pa po nito. Eh, eh, ano ba nakita niyan? Shh. Lakad. Eh, eh, may kinailagan. Ano kayo? Pabor po naman at ano. Nauuna sa atin yung aso. Tiyo. Bale, natin pong computein ano. Yung ating manual na, isip na lang natin kukwentahin. Yun pong ating, ano ang tawag doon, one twenty-nine kaban. Bali, one twenty-five lang po yung ating naibenta. Oh, yan. Tapos po naman doon, bali ang total na kilo po, iba, iba't iba po ang ano eh. Sa kabanan po, kung susundin natin ay ang per kaban ay fifty kilo. Oho, fifty kilo ang isang kaban. Ngayon po, nag-range yung atin ng nasa nine thousand po, mahigit. Oho. Basta kahit kumbaga gawin na natin nine one. Tapos kung i-divide naman natin sa sa fifty, yun po yung total na harvest natin, ano, nine one, siyam na tinulada po. At saka isang daang kilo, yan. Ngayon po, tapos ay yung magiging kabayaran po naman, at ito po hindi sa aming sarili. Yung kabuuang iyan po, ang babawasin sa atin para sa may-ari ng lupa, one point five kilo. Oh, yan ang lagas sa atin. Yun po naman tayo ang makikinabang dito sa harvest. Basta ibigay lang natin yung one point five kilo. Kabuo, yan. Ay di yun, ano, yung one, ano po, nine one. Compute lang po natin.
Kasi ho, ang sinilid natin sa sako nine one. Kita po baga. nine one divide fifty. Di one twenty-five sako lang po yung ating naibenta, no? Yung apat ay ating ini anong pangkainin. Tapos dito pa tayo magtitira ng iba. Yan. Ang kinalabasan po nung nine one kilo, nine one, nine one, nine one, i-divide natin sa fifty. Yan po ang tunay na kaban ay. Yan, nine one fifty. one eighty-two kaban po. Napapatak lang natin siya ng one twenty-five kaban. Oh, yan, ganyan po tayong magsinako. Tiyo! Sana po na may nahagip ninyo, ano kumbaga nagets yung paliwanag po natin. Yung pong sinabi natin na kaban, malaki po kami magsako ay. Oh. Sa kilo po naman tayo bumawi. Kung sinunod natin yung per kaban-kaban, naka one eighty-two kaban tayo. Oh. Ganun po kalaki yung agwat nung pagsasako namin at per sako po kami sa paglalabas ay pag uh, paglalabas ng palay. Oh, yan. Yun po ang ating na-harvest. Tapos ito pa po yung hindi pa nasasama sa compute. Ang per kilo po ay twenty-one din sa amin. Oh. Yan, hindi ko sure kung pare-parehas kung uniform price ang binibigay. Yung sa atin po twenty-one per kilo. Panalo na to. Uh, maganda ng uhay. Oh. Yun, sana po naman ay may naibahagi din po ako sa inyo. Ano, kumbaga katulad ko po, hindi ko po maipakita na sa inyo yung yung total ano natin. Kumbaga yung ibang ano po, kumbaga hawak nila yung pera nila, pinapakita nila na kumbaga ito yung napera natin, kumbaga yung pera, ito yung napera natin, eh hindi ko na po kayang i-detalye yung ganong ganon na, na ating mapipira, gawa ho ng ubos din agad. Oh. Diyan na ho natin binawas yung bayad sa tracer, bayad sa sa tao, yung nag-labor. Ang naka-labor sa atin ay fifteen plus sixteen. Pagpalagay na natin fifty, fifty. Sa hindi po nag-range ay kung nag five fifty. Compute daw natin.
Ang part na rin po ibinahagi ko lang at gawa ho ng kaya ho ibabahagi ko ito. Laging andyan kayo nakasubaybay sa ating channel, ano po, para mas nalaman natin yung ano, ang napabayad natin sa labor ay fifty. fifty katao times twenty-seven mil po. twenty-seven mil ang napabayad natin. Iba pa po yung sa hakot, iba pa po yung binayad natin sa tracer. Hindi po kami yung nag-tracer, hindi po aming gamit yun. Oo. Yan, malaki din po ang gasto. Tapos yun nga po, bumayad pa tayo nung tinanggal pa yung bayad sa lupa. Oh, yan. Bali yun po, tayo ay naka naka nine one, tapos tatanggalan naman ng one five sa lupa. Kukunti din po, may natira eh. Kahit pa paano po naman ay utay-utay laang. Yan, sana po naman may naibahagi ako sa inyo, ano. Bale sila po pala yung humakot ng ating palayan. Papakita ko po sa uh, video na ito.
Eh, eri talagang mga bigat eri mga katinan. Ah, sixty-eight.
forty ano nga ito?
forty lang naman.
forty ano? forty kaban. May naiwan ho doon. Ano, ilan nga ba naiwan doon? Dalawa, no? Tama, pambilad.
Tama.
Pinado.
Kala ko tapos na.
Ha?
Kala ko tapos na kayo. sixty-nine.
Yari na, loaded na.
sixty-nine.
Tabi kayong dalawa. Tabi nga yan, tabi, tabi, tabi.
<laughs> Bubiluhan na. Aba, ayun pala eh. <laughs>
Hila. Hila mo, hila.
Parang bulak lang ayan ah.
Ilan nyo!
<laughs>
Hila, ayos na. Hila.
Ate! Sino nagbibideo?
Kaway ate, kaway.
Hey! Kamusta?
sixty-nine.
Hey, Bina, sayaw ka nga tenge-tenge. Bina, sayaw ka nga tenge-tenge.
<laughs> Parang bulak lang ay oh.
Paano ba yung sayaw? Paano yung sayaw? <laughs> Dito ka, dito ka sumayaw.
Aba, aba, aba. Yari na oh.
Dito, Bina, dito, Bina.
Ay, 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 seventy, ay.
Abi.
Nakakabansa ko.
<laughs>
Videographer si Kuya.
Tabi yan, tabi.
Video si Kuya.
Sasa si Uto yan. As yung bata ano to eh.
Naban mo sa camera. <laughs>
Aba, ay dami na pala.
Kaso nito, di pa makakababa yung dalawang bata.
Aba, ilan kasi nga, seventy-three. Sabi sa inyo eh.
Yari ka sa nanay mo pag uwi.
seventy-three.
Sunong pa rin. Aba.
Ari ay seventy.
Tulong, tulong, tulong. Bilis, tulong.
Walang...
Aba, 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 aba. Ah. <laughs>
Bilis, Pino. Yung kabila, Pino, laksi!
Ay, Mario si po.
Pino!
Hello?
<laughs>
Hello? Oh! Wala pa, ilan yung kay Bala?
Hulog ba?
Katanapan dami ba?
Bali, ganyan natin eh. Baka ilagay mo nga tsinelas ko dun, baka mahulog eh.
Ay, nandito ako kay Ariel, pick up. six eight.
Doon!
Ooh!
Yari ka, hindi.
Gagaling sa luwag, para pagawa puti.
Patay ka, hindi.
Last bat.
forty.
<laughs>
Alog.
forty.
Bali yun, ito po yung isang station na naka forty-two naman tayo dito. forty-two kaban.
Something na sa init. Tapos po, ang basta ang tinanggal natin ay ang na ano natin ay sa tao, nasa kulang-kulang thirty, thirty mil. Sa tao pa lang po yun. Tapos eh, sa tracer, kulang-kulang din po yung ten thousand. Tapos sa hakot, sixty, nasa eight thousand po. Tapos ay yung sa bayad sa lupa, kung ating itatimes na rin sa pera, nasa thirty. Basta po, malaki din yung na ano natin, oh, na gasto. Kaya yun po, yun po ang ano, may ibahagi ko po sa inyo. Kumita rin kahit papaano, hindi ko na lang po may detalye ng kabuuan at gawa ho na meron din tayong mga iba pang other na pinagbayaran. Oh, yung iba sa pataba, yung iba sa palabor. Ngayon po naman, basta hindi naman tayo nalugi. Kung ako hong tatanungin nyo, panaktuhan laang, panapatan laang. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Uh, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Abangan na lang po uli yung pag-harvest natin ng mga na, mas natitira pa. Yan, ilang days na lang din po yan. Oh. Grabe, hindi ng init. Ayun, kung di pa po kayo sasubscribe sa ating channel, sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.